Magandang hapon mga kapugrot. Ayan, pinapatubigan ko itong isang pinitak na ito dahil masyado nang tuyo. Bukas pa matatamnan. Ito yung tinamnan kanina. So hindi talaga kinaya. Kalahating araw, umuwi na sila. Pero kung pipilitin sana, kayang-kaya nila. By the way, dalawang araw naman itong tatamnan. So 24 na tao yung dalawang araw, tag 12. So hindi na natin pinatamnan ito ng planting machine para maiba or mai-compare natin yung pagtubo ng tanim ng tao or manual na pagtatanim at yung tanim ng planting machine. So ito yung tinatawag na waray. Yung mano-mano na ito, waray. Ito naman guys ay meron siyang linya, no? Kung napapansin natin, meron siyang linya na ginawa namin. So ang tawag naman dito sa Ilocano ay parteng or pinartingan. Ibig sabihin yung nilinyahan. So ang kada linya, ang papasok dito ay dalawang tao. So ganyan po yung ating ginagawa para mai-compare natin yung mga pagkakaiba. At itong half hectare na ito pala ay ito yung pang binhi. Ginagawa naming binhi dahil naka ano kami, isa kaming seed producer. So ito naman ay ordinary lamang. Ayan, so after 5 days pwede na nating patubigan. Ayan.